Ang NAPOLCOM naman magsasagawa ng sariling investigasyon sa sinasabing pagkakasangkot ng mga pulis sa pagkawala ng halos 100 ng mga sabungero. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Jerald Ulep.
Yes, ipinag-utos na ni Attorney Rafael Vicente Calinisan, ang Vice Chairperson at Executive Officer ng National Police Commission o NAPOLCOM, ang pagsasagawa ng motu proprio investigation sa pagkawala ng sinasabing mahigit 100 sabungero. Ang Inspection, Monitoring and Investigation Services ang inatasan ni Calinisan na magsagawa ng sariling investigasyon sa sinasabing pagkakasangkot ng ilang police officers sa pagkawala ng mga sabungero na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nahahanap. Tiniyak naman ni Calinisan na hindi nila sasantuhin at agad sisibakin itong mga opisyal ng PNP kapag napatunayan sangkot sa krimen. Kung maalala, inakusa ng ilang police personnel na kasabwat sa pagpatay sa mga sabungero saka itinapon ang mga katawan sa Taal Lake sa Batangas. Iniling din ni Atty. Calinisan ng mga complainant na maghain ng formal complaint sa NAPOLCOM para mapabilis ang pagresolba at itong resolusyon sa kaso. Kasama mo sa RMN DZXL Manila, Radyo Man Gerald D. Ulep, Tatak.